Hi! Hello! Dito tayo ngayon sa tindahan, naka-duty. And dumating na ang bill namin sa kuryente. And talaga ang sakit niya sa ulo, te. Dahil alam naman natin na tumaas na naman ang kilowatts ng kuryente dito sa amin, lalo dito sa amin. Hindi ko alam kung sa iba, pero alam ko naman eh halos lahat sa kabilugan, or I mean nationwide naman yung pagtaas talaga ng kilowatts ng kuryente. Pero dito sa amin guys, 18 per kilowatts na. Ayan, direct na kami sa Noceco. Noceco kasi dito, 'di ba, sa Manila is Meralco, pero dito Noceco. Ayan, direct na kami mismo and 18 per kilowatts talaga. <clears throat> So, eto guys, itong bill namin, tipid na tipid na kami nito. And syempre dito sa tindahan yung mga freezer. <coughs> Syempre, ang napapatay lang talaga, ang pinapatay lang sa gabi is yung mga soft drinks, yung ref sa mga soft drinks, sa mga ganyan, yung hindi pwedeng ma-frozen, kaya pinapatay siya. So, the rest, yung ice cream, yung freezer sa ice, talagang nakabukas yan. Ayan, aray kuming! Tingnan nyo, oh, nangangagat. So, ayun, talagang sumakit ang ulo ko bigla guys dahil ang laki ng bill namin ngayon sa kuryente. Ito pala yung first time na magkaroon kami ng bill na ganito kalaki. And ayun, yung bill namin ay ang laki. Bill-bill na talaga siya. <laughs> Nakakaloka, hindi pa ako nagbabayad. Siguro sa ano na ako magbabayad bago mag-due date. Kasi ayoko naman na mag-penalty kasi ang laki ng penalty kapag hindi ka nakakabayad on time. Kasi dito hindi kasi katulad sa Meralco dito. Dito kapag hindi ka nakapagbayad ng isang bilang, eh pwede ka na mapuputulan ka na kaagad. Ayan, magkakaroon ka agad ng notice na hindi ka na nakapagbayad, mapuputulan ka kapag hindi ka nagbayad. And syempre wala tayong kuryente kapag nangyari yon. So ako naman ayokong bayad pa kaagad-agad. So hintayin ko lang yung ano, <coughs> katapusan pa naman yung due date ko. Anyways guys, inuubo ko ngayon. Ayan. Ayan. Si Miming, binilhan ko siya ng ano, binilhan ko siya ng kwintas. Ayan, nangangagat pa nga sa akin. <laughs> Makulit ka, nangangagat ka. Ba't ka nangangagat, ha? Yan, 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 yan. Dami nagsasabi sa kanya na cute daw siya. Ang pogi daw niya kasi maganda yung kulay ng buhok niya, ng balahibo niya, yellow tsaka white. Kasi yun, anyways, yung bill nga namin is 6,900.
81, I think. Ayan, 19 pesos na lang, 7,000 na siya. Ayan, so alam ko, para sa akin talaga malaki na talaga to kasi ang bilang naman lagi namin is 3,000 plus. Tapos nung nakaraan, nung nag 14.8 ata per kilowatts, nag 5,000 plus, <laughs> tingnan nyo. Oh, nang ano, ng video. Gusto niya rin kasama siya sa video ko, sa vlog ko. Eh, gusto mo kasama ka lagi sa vlog? Guys, inaabot niya yung camera ko habang nagsasalita ako. Inaabot niya yung camera ko. Nakakaloko to. Oh, gustong gusto niya yung nakakamera din eh. Nagigigil ako sa'yo, nagigigil ako sa'yo. Kung gusto mo kasali ka sa vlog ni Mami, ha? Ming, ayun yung camera, Ming, oh. Ayun, oh. Yun, oh. Yan, yan, yan. Yan, Apple. So, anyways, kulit kasi ni Miming eh. So, yun guys, nakakaloka talaga. As in, di ba nakakaloka talaga yung taas ng bill ngayon. Kaya mapapaisip ka kung ano yung magandang idea para, alam mo yun, makaka-less tayo sa stress sa bayaran natin sa kuryente. Dahil hindi talaga, hindi na kinakaya ng sa ice lang, sa ano lang kukunin, sa ice lang. Kasi dito sa tindahan, yung ginagawa ko talaga is, as long as kaya naman na sa ice kunin yung pambayad ko sa kuryente is, yun dapat. Pero ngayon talaga is nakakahugot na talaga ako sa ibang ano, kasi sumusobra na. Magkano na naman yung benta ko sa ice. So, ayun. Ayun siya. So, siguro, naisip ko nga, gusto ko magpakabit ng solar. Ayun, bumili kami na alam niyo yun, bumili na lang ng solar panel. Tapos, magpakabit kahit sa ano na lang, kahit yung sa mga ilaw na lang siguro para makatipid-tipid, di ba? So, yun siya, guys. Anyway, guys, si Mama naglalaba. <laughs> Ayan, naglalaba si Mama. Kaya sobrang ang swerte ko kasi nandito ngayon si Mama. So, hindi ako nakapaglaba. Dito lang ako nagbabantay ng tindahan. Eh, nagsaing na rin si Mama bago siya naglaba. So, ayun guys, random vlogs na talaga to. Kasi kung ano-ano na nasasabi ko dito, ang usapan talaga dapat natin is regarding sa kuryente lang. Mamaya papakita ko sa inyo para maniwala kayo. Baka may hindi kayo maniwala na ganun yung bill namin. Pero ayun, sobrang taas. Ang laki, sakit sa ulo. What if gusto ko pa naman sana magpakabit ng, alam niyo yun, kasi sobrang init ng panahon, gusto ko sana magpakabit ng aircon. Gusto kong bumili ng aircon. Kaya lang sabi ng partner ko, sabi ni Gina, huwag ka na bumili ng aircon. Baka mamaya magkano na yung magiging bill natin. Baka mag times 2 na dun sa 7,000, mag 14,000. Aray ko po, masyado na masakit yun. Ayoko nun. <laughs> Ayoko rin. Kaya, sige, mag-electric fan lang. Siguro saka na kapag bumaba na yung per kilowatts. Pero, I don't think kung bababa pa siya. Pero sana bumaba, diba? Para Para maibsan naman yung init. Tsaka gusto ko, masarap kasi talaga pagka may aircon. Pero ayoko maging ambisyosa muna ngayon. Kailangan natin kumayod and kailangan natin magkaroon ng more source of income para, alam niyo yun, afford natin yung mga bagay-bagay just in case na, alam niyo yun, may pambayad tayo ng bills. Ganun. So yun guys, as of now, dito tayo sa tindahan and gusto ko maglugaw. Maglulugaw ako ng malagkit na may gabi, yung puti na gabi. Gusto ko yun, yun lang yung gusto ko sa lugaw as in. Tapos lagyan natin ng bilo-bilo. <laughs> So yun.